Magandang gabi, ako si Menchu Macapagal. Hatid namin ang mga balitang on demand right here, right now. Ito ang NewsWatch Now. Bilang ng nawala ng trabaho matapos ang magkasunod na bagyo, bahagyang dumami ayon sa gobyerno. Kapaskuhan, inaasahang magdadala ng mas maraming oportunidad para sa mga Pilipino. Kasunduan ng Pilipinas at Indonesia para sa pagpapauwi sa O F W na si Mary Jane Veloso, pirmado na. Gobyerno umaasang makakauwi siya bago magpasko. At Maris Racal nagsalita na sa umano'y pagtataksil nila ng on-screen love team partner na si Anthony Jennings. More jobs coming to town. Yan ang inaasahan ng Philippine Statistics Authority o P S A sa pagsapit ng holiday season. Bahagya kasing tumaas ang unemployment rate nitong Oktubre dala ng magkakasunod na bagyo. Samantala, may paglilinaw naman ang M M D A sa pagbabawal ng malawakang sales sa mga mall. Ang detalye hatid ni Lance Mexico.
Unang weekend na ng Disyembre, kaya ang mga Pinoy may isa nang pinakainaabangan.
thirteen month pay po. <laughs>
At tatlong linggo na lang bago ang Pasko, ang pagtaas ng demand sa mga mall para sa shopping, inaasahan na. Ang estudyanteng si Ann Frondozo, looking forward na para sa mga sale, pero may halo rin itong pangamba dahil ang discounts, limitado. Ipinagbabawal kasi ng Metropolitan Manila Development Authority ang mall-wide sales ngayong holiday season tuwing weekdays bilang solusyon sa matinding traffic.
Lagi nila sinasabi sa akin na kung bibili ako ng phone, magantay ako ng Christmas sale. So, kung mawala yun, paano na yung ano, hindi na ako magkakaroon ng, uh, ng abangan ba, ganon.
Pero paglilinaw ng M M D A, pinapayagan naman ang mga sales sa mga individual stores sa ilalim ng ilang kondisyon.
It's, it's their call if they want to do a sale as long as wala pong major announcement na mangyayari. Kasi kung mag-a-announce tayo, magkakaroon ng uh, major information dissemination. Definitely, all of us will be flocking to the malls para makatipid.
Kung ang consumer demand tumataas tuwing Kapaskuhan, ganito rin ang inaasahan sa mga trabaho at negosyo. Kaya kumpiyansa ang Philippine Statistics Authority na bagamat tumaas man ang unemployment rate, bubuti rin ang sitwasyon dahil sa mga ganitong panahon, maraming sektor ang nagbubukas ng oportunidad. Sa datos ng P S A, pumalo sa three point nine percent ang jobless rate noong Oktubre, bahagyang mas mataas sa three point seven percent nitong Setyembre. Katumbas yan ng halos dalawang milyong Pilipinong walang trabaho. Ang itinuturong dahilan ang sunod-sunod na mga bagyong tumama sa bansa. Tansya ni National Statistician Dennis Mapa, ganito rin ang posibleng lumabas na datos sa Nobyembre. Pero anya,
Hopefully by December clear na tayo kasi ang ang activities naman natin kasi sa sa Decem- Disyembre ay kadalasan yung uh, mga retail uh, trade, no? So doon and accommodation and food service activities. So uh, ang nakikita namin na uh, mayroong pagtaas tayong makikita doon.
para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mexico, NewsWatch Plus.
Abiso sa mga motorista, asahan ang magkakaibang paggalaw sa presyo ng langis sa susunod na linggo. Ayon sa Energy Department, sa ikatlong sunod na linggo ay tataas muli ang presyo ng gasolina, posibleng sampu hanggang tatlumpung sentimo kada litro. Pero ang diesel at kerosene parehong matatapyasan ang presyo ng di bababa sa forty centavos. Ilan sa mga rason ng hike sa gasolina ang gulo sa Middle East. Ang rollback naman nakikitang dahil sa posibleng mababang pangangailangan ng langis mula sa top importer na China at ang energy plan ni U S President-elect Donald Trump. Sa ibang balita, pumayag na ang Pilipinas sa mungkahing transfer procedures ng Indonesia para kay Mary Jane Veloso, ang overseas Filipino worker na nasa death row sa Indonesia dahil sa drug trafficking. Pumirma ng kasunduan ngayong araw ang Indonesian Senior Minister for Law and Human Rights at isang justice official ng Pilipinas kung paano ililipat si Veloso na inaasahang makakauwi bago ang Pasko. Ayon kay Indonesian Senior Minister Yusril Ihza Mahendra, ilan sa sinang-ayunan na kondisyon ng Pilipinas ay ang pagrespeto sa sentensya kay Veloso at ang status niya bilang bilanggo sa Indonesia. Pero dagdag ng opisyal, irerespeto rin ng Indonesia kung ano ang magiging desisyon ng Pilipinas kapag nakabalik na si Veloso kasama ang posibleng clemency o pardon mula sa Pangulo. Dapat din daw ibalik ng Pilipinas sa Indonesia ang mga nakakulong sa bansa sakaling hilingin ng kanilang gobyerno.
We are hopeful that we would be able to do this before Christmas so that it would be a happier Christmas for everyone, not only for the Filipino people, but also to the Indonesian people as well, and most importantly, to the grieving family of the Velosos.
Inaasahan na raw ni Senador Bato de la Rosa na magtatagumpay ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte sa Kamara. Aniya, pinlanong mabuti ang pagpapatalsik sa pangalawang pangulo at tingin niya ito ang dahilan kung bakit inimbestigahan ng Kamara ang confidential funds nito. Hirit pa ni De La Rosa kung totoo ang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na pinakiusapan niya ang mga kongresista na huwag suportahan ang impeachment, dapat raw na hindi na ito umusad sa Kamara.
I am expecting for the worst.
Meaning, sir?
Meaning, magkakaroon talaga ng impeachment. Nakataga na yan sa bato. Otherwise, hindi sila nag-imbestiga niyan kung wala silang balak na impeachment. Nakaplano na yan na talagang i-impeach siya.
Sa dalawang impeachment complaint na inihain ng mga progresibong grupo laban sa pangalawang pangulo, sinabi nilang betrayal of public trust ang ginawa niyang paglustay umano ng daan-daang milyong pisong confidential funds. Mai-impeach si Duterte kung boboto para rito ang one-third ng Kamara. Aakyat ang kaso sa Senado kung saan two-thirds o labing-anim na senador naman ang kailangan para makonvict siya. Tumangging magkomento si De La Rosa kung may sapat na numero ang impeachment sa Senado. Tiniyak niyang patas ang magiging pagtingin nila sa articles of impeachment sakaling mag-convene bilang impeachment court. Matatanda ang pinaalalahanan ni Senate President Chiz Escudero ang mga senador na iwasang magkomento tungkol sa mga reklamo dahil magsisilbi itong impeachment court kung magkaroon ng paglilitis. Nanindigan ang korte sa Timor-Leste na ipa-extradite o pauwiin sa Pilipinas ang nasibak na kongresistang si Arnie Teves. Una nang nagdesisyon ang korte na ma-extradite si Teves pero umapila ang kampo ng dating representative ng Negros Oriental base sa procedural grounds. Sabi ng D O J, may tatlumpung araw pa si Teves para umapila. Nasa Timor-Leste si Teves dahil sa political asylum. Naharap siya sa patong-patong na kaso kabilang ang murder dahil siya umano ang mastermind sa pagpatay kay dating Negros Oriental Governor Roel Degamo. Wala pang komento ang kampo ni Teves sa ngayon. Prioridad ng Estados Unidos ang kaligtasan at seguridad ng kanilang mga mamamayan sa Pilipinas. Nilabas ng U S Embassy ang pahayag na ito kasunod ng mga balita na maaaring patay na ang Amerikanong vlogger na si Elliot Eastman. Ayon sa otoridad, patay na si Eastman nung gabing nakidnap siya. Kwento raw ng isang testigo, binaril si Eastman nang pumalag nung isinasakay siya sa isang bangka sa Sibuco, Zamboanga del Norte noong Oktubre.
Binasag na ni Maris Racal ang katahimikan tungkol sa cheating rumors nila ni Anthony Jennings. Sa panayam ng Home Network na A B S C B N, inamin ni Maris na nagkamali siya at humingi ng tawad sa lahat ng nasaktan kasama ang ex-girlfriend ni Anthony. Giit ng aktres, sinabi sa kanya ni Anthony na hiwalay na siya sa nobya nitong Hunyo pa at inamin din ni Maris sa ex na si Rico Blanco na may gusto siya kay Anthony. Ilang beses na raw siyang nanawagan kay Anthony na linawin sa publiko ang relasyon nito sa kanyang ex-girlfriend. Pero hinihintay pa raw ng aktor ang right moment. Pagkatapos ng viral post ng ex ni Anthony, dito na raw napagtagpi-tagpi ni Maris ang lahat. Aniya, naiintindihan niya ang dating nobya ng aktor. Martes ng gabi, naging hot topic sina Maris at Anthony matapos ilabas ng ex ng aktor ang kanilang intimate messages sa Instagram. Aminado si Maris na nahihiya siya dahil nabasa ng publiko ang dapat pribadong usapan. May mga duda sa isiniwalat ng aktres, pero may ilan ding naniniwalang biktima rin siya. Anila, lesson ito para sa kanya. Pero ang tanong ng ilang netizens, bakit siya lang ang nagsalita? Marami ang nanawagan na maglabas na rin ng statement si Anthony dahil, quote, "It takes two to tango." Unang nagkasama sina Maris at Anthony sa series na Can't Buy Me Love at bahagi rin ng upcoming Metro Manila Film Festival entry na And the Breadwinner Is. On a lighter note, speaking of that M M F F entry, inilabas ang bagong pasilip sa And the Breadwinner Is. Isa itong family movie na pinagbibidahan ng komedyanteng si Vice Ganda, nagaganap bilang si Bambi, isang overseas Filipino worker na kababalik lang ng Pilipinas. Inaasahang ibang Vice ang makikita sa pelikula na tungkol sa sakit, hirap at saya ng pagiging breadwinner ng pamilya. At hanggang saan nga ba ang kaya mong gawin para sa iyong pamilya? For Bambi,
Pumapayag na ako magpanggap na patay.
Gagawin ko lahat para sa pamilya ko.
This season of giving, give back to your family's hero. Kayo naman ang bahala.
mapapanood yan at ang iba pang M M F F entries sa December twenty-five. Yan ang mga balitang on demand ngayong Biyernes, December six, twenty twenty-four. Salamat sa panonood ng NewsWatch Now. nineteen days na lang, Pasko na. Ako po si Menchu Macapagal. Kita-kits sa Lunes at happy weekend!